Ay nako, basta ako hindi ako surrender. Kailangan makabenta ko ng alahas sa Suzanne. O pili na.
Ano alahas na naman? Eh, ang dami ko alahas na nabili sa'yo ah.
Chong ko! Chong, isama mo na ako! Ay, ang patay na buhay!
Kaya niyan tapusin ito.
Kami naman bahala tumapos ito kahit wala kayo, kaya-kaya namin to.
Oh. Okay. At meron lang kami lalakarin to, anak ko. Ha? Bahala na kayo dyan.
Okay, oh. Sige. Relax lang kayo.
Sige.
Okay.
Diyan na kayo.
Oh, sige. Sige, umpisa na natin. Relax lang kayo, kami bahala.
Game, game.
Go. Solid. Amor solo, manasala. Bay, ano ginagawa mo?
Tiyo Oscar, hindi ka ba nanonood ng sine? Obvious ba? Style! Okay?
Nagpipinturo na pala ng sine ngayon, ha?
Bye, pare. Ibang klase.
Oh! Ano to?
Sus Maria Joseph, anong ginawa niyo sa bahay ko?
Okay, Dad, ang galing ah! Ito uso ngayon eh.
Ito ang tinatawag na bagets, ha?
Graffiti!
Graffiti?
Dad, I like it. I like it, Dad.
Anong graffiti?
Maganda naman ah.
I like it, Dad! Oh, gusto pala ng anak ninyo eh.
Naku, Suzanne, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko.
Problema ba yun, Jill? Simple lang ang dapat mong gawin.
Ano?
Bakit di mo layasan yan, Jack na yan? Sa'yo.
Naku, hindi ko magagawa yun. Isang oras ko lang siyang hindi makita, hindi na ako mapakali. Yung pakayang layasan ko siya. Naku, hindi ko magagawa yun, Suzanne.
Ay, naku, Jill. Diyan naman ako nagtataka sa'yo eh. Ano ba talagang pinakain sa inyong asawa mo at ganyan kang kahilo sa kanya?
Wala siyang pinakain. Akong gumagayuma sa kanya.
Ano? Ang ibig mo sabihin eh, yung sama ng mukha ng asawa mong yun eh, ikaw pa ang nanggayuma sa kanya?
Naku, Susan, wag mong masabi-sabing pangit si Jack, ha, kung ayaw mong masira ang pagkakaibigan natin.
Pero ang ibig ko lang sabihin, Jill, yung ganda mong yan at sama ng itsura ng asawa mo, eh ikaw pa'y nagkakandara pa. Alam mo, kung ako sa'yo, eh magpapasalamat pa ako doon sa babaeng pumatol doon sa Jack na yon. At isa pa, ako mismo magde-deliver doon sa Jack na yon para dalhin doon sa babaeng pinatulan niya.
Eh, ikaw! Pero para sa akin, si Jack lang ang tanging lalaki sa mundo. Kaya pa naman ako nagpunta rito sa'yo para tulungan ako wag mawala sa akin si Jack.
Hay naku, Jill, hindi na kita matutulungan. Kung baga sa may sakit, eh hopeless case ka na.
Kala ko tutulungan mo ako para wag akong iwanan ni Jack, hindi rin pala.
Sa kaso mo, Jill, surrender na ako sa'yo.
Ay nako, basta ako hindi ako surrender. Kailangan makabenta ko ng alahas sa Suzanne. O, pili na.
Ano alahas na naman? Eh, ang dami ko alahas na nabili sa'yo, ah.
Naku, Day. Panahon pa lang ako yun. Bago nating to, galing Italy.
Tama. Kung regaluhan ko kaya si Jack ng brilyante, siguro hindi na ako iwanan nun, ano? May 100 carats ka ba dyan? Yung hulugan lang, ha?
Hulugan?
Oo.
Pagkatapos 100 carats? Day, puti na ang buhok mo. Hindi ka pa nakakabayad ng utang mo sa akin.
At saka isa pa, kapag nagsuot ng alahas yung asawa mo, eh, huli lang na pulis yun.
Ba't naman hulihin?
Eh, sa sama ng mukha niya eh. Sino ba nang mag-aakalang makakabili yun ng brilyante?
Sabi ko sa'yo, handa akong ipaglaban ng patayan si Jack pag iniinsulto siya eh.
Uy, mabuti dumating ka!
Uy!
Bakit? Sira na naman makinilya mo?
Hindi! Yung Xerox machine naman ang nasira eh.
Dinapaan mo siguro.
Ay, naku eh.
Ay!
Di ba ginawa mo yung telepono ko?
Ah.
Nasira uli.
Eh, bakit? Ano nangyari?
Eh, kasi ginamit ng gilingan ng karne.
Di bale, madali yan. Ilipat natin.
Lilipat? Saan?
Oo, sa dutya.
Ducha? Naku ha?
Asawa ni Rakajun to ah.
Anong rakadyon? Mukhang buhaya yun.
Bili ka.
Oo, Rakajun ng mga buhaya.
Pwede ba huwag niyo na lang pintasan ang asawa ko? Isoli niyo na lang yung picture tube ng TV namin.
Oh.
Eh, ay, inaayos pa namin eh.
Eh mula nang kunin niyo, hirap na hirap na ako eh.
Aba, bakit?
Gabi-gabi na lang nagsasayaw ako sa harap ng asawa ko. Iba na ang gusto ngayon eh.
Ha? Ano?
X-rated na.
Ah, Eh, <laughs> magsusyo ka mamaya.
Excited?
Baka pwede makinood.
Oo, bakit? Hindi pwede.
Teka muna, mamaya nyo na problemahin yan ha. Ang mahalaga, gawin nyo tong Xerox machine.
Uy, yung telepono ko ha?
Tumilindol!
Intindihin mo, ayusin mo ha?
Tumilindol!
Kailangan na ng boss ko, nagagalit
Tumilindol!
Oy, pwede ba yung TV namin gawin niyo
na sa akin eh.
Ah,
Ano ba?
na ha?
oo, ayusin
Ayoko na
Gawin nyo na, parang
namin.
magtatagal eh.
awa nyo naman.
Ito, ayusin yung picture tube.
Ang alahas ko. Ano naman eh.
Ayusin nyo.
Ayusin natin yan. Dali lang.
Bumili ka naman.
Ginagawa.
Ikaw, gusto mong tumingin?
Ah, ano yan? Hindi.
Sige na.
Hindi.
Ikaw, bili ka sa akin ha?
Ano oras ang show?
Ano ba naman yung picture tube?
<laughs> Picture tube, mamaya,
Tignan niyo na oh.
Kayo
Tagal-tagal na nun eh. Hirap na
mamaya.
naman, ayaw intindihin yung alahas ko.
hirap na ako eh.
Kailangan makabenta ako eh.
Sige.
Sige na naman.
Okay, ayos. Ayos na, ayos na, ayos na.
Gawa na? Sigurado kayo?
Test kit.
No miss.
Issue.
Oh, tapos na kayo diyan? Ha?
Ayan, yari na.
Tingnan ko nga.
Ay!
Tingnan mo.
Suot in chick!
No.
叫咪咪都你放开这金肥哎呀！嗨！Toast to the wound that never heals. The more you push, the more you feel.
Hanggang ngayon, wala pa tayong tanggap na trabaho.
Talagang ganyan eh.
Hirap ng buhay eh. Uy! Si Santa Claus pumayat!
Kagulat ka naman eh.
Si Bogart.
Ano bang... Napasal ka, Ma'am Bogart?
Kasi yung aking inuupahan tindahan, pinalayas ako. 3 buwan lang akong di nakakabayad sa tindahan ko.
Oh, ba't hindi naman kayo makabayad?
Eh, alam niyo naman, lahat ng negosyo ngayon nalulugi. Yung bangko matatag, nabubuwag. Tindahan pa kaya? Tanggapin niyo lang ako kahit ano. Pwede akong welder, pwede akong pintor.
Alam mo, Bogart, apat-apat na kami nagtatrabaho dito. Pero pagka ganitong walang tanggap na trabaho, eh, dadagdag ka pa.
Ang lalakas kumain yan.
Hindi bale sana kung ako lamang eh. Kahit saan po pwede ako. Kaya lang, meron akong pamangkin pinag-aaral. Yan ang dahilan kung kaya't kailangan-kailangan kong pera.
Imbis na trabaho, lumapit sa atin eh.
Alat.
Ha?
Nya!
Alam mo, Ma'am Bogart, sa klase ng pagmumukha mong yan, isang klaseng papel lang ang napakaganda mong gampanan.
<laughs> Kayong bahala. Kung saan ako kikita eh.
Totong lang to. Tong lang natin.
Take your hand.
Okay na to. Into the bank.
Let it fall, let it fall.
Lenny Tong.
By my side. Hello.
Ano yan? Tama, medyo ko na yan.
Yan!
Ano yan? Ito, amin dito. Amin dito. Eh, hindi mo inasikaso ba kasi?
General Captain, hindi po kami nagpapasugal dito.
Lord, tonight I need a friend.
Bakit?
Namatay ho kasi si Bogart.
Bogart?
Yun o.
Namatay si Bogart? Kailan namatay?
Kanina lang ho.
Ano ang sakit?
High blood.
Si Sir Joseph? High blood? Kawawa
Kawawa nga ho eh. Baka gusto yung magabuloy.
Ano abuloy? Teka muna, hindi pa ako naupo.
Ah, upo kayo, upo. Soft drinks?
Hindi, hindi.
Oo.
Ano ang gusto nyo?
Baka gusto magabuloy.
Wala kang dalang pera. Kung gusto mo, medalya.
Ha, aanin namin yung medalya. Eh, paano naman? Hindi pa ubayad yung kabaho ni Mang Bogart. O yung wala pa salamin.
Oo nga. Eh, walang pera, paano? Kung gusto mo, bukas.
Bukas?
Bukas.
O sige, oh, de, Kapitan, magkano ba ang lilista namin doon, oh?
Abuloy?
Oh.
Lagay mo 5.
5 piso?
Oo.
Hindi ko kaya makabigat sa inyo yun, Kap?
Sisipakin ko mukha mo, sagot ka ng sagot.
Kawawa naman si Bogart. Type ko pa naman siya.
O,
Tataluin mo pa ako, ah. Ano daw bang kinamatay nito, Kermit?
High blood, do.
Ano? Ilagay na yan? High blood? May dugo pa ba yan?
Oo, kahit payat yan, sobra pa nga eh.
Teka muna, ba't ba kita kinakausap?
Oo nga, no.
Di ba no, Brooke? No? Nakakausap.
O sige, huwag niyo ako kausapin, pero bigay kayo abuloy.
Bakit? Sandali, eto.
O sige, ayaw niyo. Naku eh, multuhin kayo niyan.
Kunin mo na.
Ay, nako, Aling Tik! Makikisalo na lang kami.
Okay.
Sa amin lahat yan,
O sige, po muna kayo. Anong gusto niyo? Soft drink, kape?
Che.
Kaya lang, may bayad din yun.
Di bali na lang.
<laughs>
Oh.
Bogart! Bakit mo ako iniwan?
Kalamayin mo loob mo.
Sino na magpaparal sa akin ngayon? Bakit niyo ako iniwan mag-isa?
Tama na, tama na.
Chongko! Chongko! Chong, isama mo na ako! Ay, ang patay na buhay!
Ano? Patay!
Eh, ikaw yun eh!
Aray! Ito, aga namang umpog na. Aray. Ano ba naman yan? Ingay dyan. Aga mag-ingay nito mga na ito ah. Hoy, hoy, hoy! Hoy! Ako na, hoy! Ako na. May tao. Marami yata ito.
Hoy, alisin mo naman yung pango sa ulo ko!
Tignan.
Maniwala ka nga naman, oh. Ito pa isa, ito pa, anak ko! Ano ba? Akin kayo, eh. Nako, Rico! Nako, binagsak na yata ako ng langit. Bakit naman yan pati sapato sa mukha ko pa tinama? Ay, ko na, Ako, mga
Aga nyo, ha? Tara na, tara, hoy.
Bumangon na kayo dyan.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ah.
Nako, sinasabi ko na nga ba, pati tenga ko.
Tao.
Ang saya rito.
Layas! Layas!
Ano ba kayo?
Tama na!
Tayo pinapalayas! Ha? Tayo? Oo! Bakit?
Pakinggan natin ang ating General, Corporal, ano ba?
Sinabi ng chairman ng barangay.
Chairman.
Chairman!
Chairman.
Siya ay kakampi natin ng dating impersonator ng mga peryahan na inihalal natin para maging barangay chairman. Dapat lamang na magsalita ka.
Dadaanan na daw.
Ano ba ibig sabihin nito?
Tatanong mo pa sa akin. Ang mga tao, pinalalayas na kayo. Katakot-takot na kapalpakan ang ginagawa niyo, hindi na sila makatagal.
Huwag ka munang sasagot sapagkat bawat isa sa inyo ay dating malnourished kayo. Mga kababayan, puro kapalpakan ang kanilang ginagawa. Kaya sila ay parang linta ng bayan na sumisipsip sa ating mga dugo. Sumagot kayo, mga kababayan! Lakas nyo, di ba mga kababayan? Sila ay nagsisilbing salot, hindi ba? Linta na dapat mawala at maglaho sa mundong ito! Hindi ba, mga kababayan?
Hoy! Malaki ang butas ng ilong niya, hindi ba? Tama!
Ang laki talaga ng butas ng ilong.
Chairman, bakit po ba? Nakalimutan na po ba ng mga kabarangay natin yung mga kabutihang naitulong namin sa kanila?
Oo nga naman. Nung minsan may nagkuramentado dyan, kami naman ang nagpahay ng buhay, ah.
Yan naman ang hirap sa inyo eh. Puro kasamaan namin titignan nyo. Yung kabutihan, di nyo tinitimbang.
Chairman, baka patangi ka, baka patangi ka.
Huwag ka maingay.
Kung talagang kailangan umalis kami dito eh, siyang gagawin namin. Sige, sige na.
Oo, aalis ho kami rito. Eh, Chong, saan naman tayo pupunta? Kung aalis tayo rito, wala tayong titirhan.
Kaya mo, sige. Pwede naman tayong matulog sa bangketa eh. Bahala na.
Alam nyo, kung ako lang okay. Hindi ako ang kalaban nyo. Kalaban nyo itong mga taong ito. Katunayan, dinala nga itong mga barangay tanod para protektahan kayo kung hindi ko madala yan. Eh di dinumog kayo.
Chairman! Chairman! Tulungan niyo kami! Pinasok ko kami na magnanakaw! Nang wala akong matangay, tinangay ho yung tatlong borders namin! Hinostage ho!
Tulungan nyo! Tulungan!
Kita-kita ko!
Nakita mo?
Doon sa kiskisan din nila doon!
Tina, tina!
Hindi, tulungan niyo kami!
Tina! Gusto ko kayo dyan! Ano kayo? Tina kayo!